Mga kachow, pinaayos natin to bago natin ibiyahe. Care of Darren JDM Works sa Santa Rosa, Laguna. Kita niyo yan, wala nang katagas-tagas yan. Okay, dulo ng TPLEX, touchdown. Yay! Nakasurvive na kami. Dito na kami sa Rosario exit. Mga kachow, Lion's Head, up ahead. Naka-aircon, temperature check. Oh my gosh, thank you Lord. Mga kachow, another good day. At for today's episode, umakyat ulit tayo ng Baguio. Siyempre, ang gamit natin sa sasakyan ay walang iba kundi ang ating Toyota Corolla Big Body. Ito yung ginamit din natin papuntang La Union mga 2 years ago na yata yun, ay a year ago. Nag-vlog din ako yun noon. Ito yung thumbnail. Na kung napanood niyo yung vlog ko na yon, matatandaan niyo, sira-sira yung ano na, madaming issue itong Big Body natin. Katulad nung sira ang idle up, ang daming tagas, di ba? Tamo naman yung ano, yung mismong mga high tension wire, balbon, iba-iba, di ba? Ngayon naman, pinaayos natin siya dito kala Boss Darren ng Darren JDM Works dito sa Santa Rosa, Laguna, no? So kung mapapansin nyo, puro Toyota Corolla halos big body ang nagpapagawa dito. So ang dami nating pinagawa dito sa big body kasi naputulan tayo ng timing belt nung nakaraan, no? Naputulan tayo ng timing belt nung bumabiyahe tayo nung mahal na araw sa SLEX. Thank God, mahal na araw, konti ang sasakyan, naitabi ko pa, pero naito ako, pero naitulak namin doon sa loob na ng toll gate. Yan. So, nagpalit ng timing belt since bubuksan na yung makina, pinagawa ko na rin yung mga valve seal. Yan kasi nga, umuusok din yung dati, valve seal, yung mga intake, injectors, water pump, thermostat, pinalitan natin, pati yung distributor. So, mapapansin nyo, ang linis na ng ating engine ngayon, walang katagas-tagas. At saka ang sarap ng drive, grabe ang tahimik. So, samahan nyo kami sa aming adventure sa Baguio. Medyo ano na lang to, no? Shortcut na lang to mga kachow. Hindi ko nakukuhaan yung from Biñan to Baguio. Magsisimula na tayo sa Rosario, Kennon Road, tapos John Hay na. Samahan nyo kami. Let's go! Okay mga kachow, so pa-exit na kami ng TPLEX. Ang dulo ng TPLEX ay Rosario at dito tayo magsa-stop over. Walang aberya. Yeah! Thank you Lord! Andito na kami ngayon sa Rosario, sa KFC Rosario. Ay, yung magkatapat na Jollibee tsaka McDo din. Naka-exit namin. Kakain muna kami. At susubukan ulit natin ang ating Toyota Corolla Big Body sa Kennon Road. Sana walang aberya. Samahan niyo kami. Let's go!
Let's go!
Let's go!
Inaayos natin to bago natin ibiyahe.
Care of JDM Darren Works.
Sa Santa Rosa, Laguna, kita nyo yan, wala nang katagas-tagas yan. Lahat yan binago, nilinis ang throttle body. Yung problema nating idle up, ayos na ayos na. Parang nakapatay makina, napakatahimik mga kachow. Oh. Walang aberya. Tingnan natin yung temperature. From Biñan, Laguna, non-stop. Ayan. Yan. Yan. Okay na okay yung temperature mga kachow. Pinapalamig lang natin ng konti bago natin... Mami, punta na kayo sa loob. Hello, girls. Mami, kachow. Kuy kuy. Hi. Hi. So, kakain muna kami. Tapos mamaya sa Kennon Road, magkakasubukan. Chinek ko na yung water kanina. Wala namang nabawas sa ating water, sa yung coolant natin sa radiator, wala, at saka sa reservoir. Ito na tayo. Papaakyat na tayo ng Kennon Road. Update namin kayo ha. Sana makayanan ng walang aberya. Let's go! Guide us, Lord! Yan o. Oh. Hindi ko alam kung nasa part na kami. Pero nasa Kennon Road pa rin. Yan. Naka-aircon kami pala. By the way mga kachow, naka-aircon kami. Temperature check. Still good. Hopefully mas okay na. Mamaya-maya pa mas okay. Okay, update you later. Mga kachow, Lion's Head up ahead. Naka-aircon. Temperature check. Oh my gosh, thank you Lord. Mukhang okay na okay yung pagkakagawa nila Boss Darren dito. Welcome to Baguio, Lion's Head. Ito na, medyo pang ano na to, pang malakasang ako na na, mami, no? Okay, let's go.
I'm burning up now, thinking how you.
Okay, mga kachow, nasa Loakan na kami. Back to aircon. Nagpatay tayo ng aircon kanina kasi tumaas ng bahagyang bahagya yung temperature ng mga isang guhit na ganon. Yan, yung yan, normal temperature yan, di ba? Tumaas lang ng isang guhit. So ako naman kasi, pag mga ganon, talagang pinapatay ko na agad yung aircon. Yan, tinatabi ko muna, magpapahinga. Pero parang wala pang 5 minutes, okay na ulit. So, parang napersa lang. So, back to aircon tayo ngayon. Sarap. Thank you, Lord. At talagang kayang-kaya pa ng Toyota Corolla Big Body natin ang Baguio. Let's go! Touchdown, John Hay. Yan, mag-horseback riding kami. Check natin yung engine ng Corolla. Yan, nag-aandar pa rin yung kanya. Pinapalamig ko lang ngayon yung ano. So far, wala naman tumagas. Yan. Healthy engine. Thank you, Lord. Thank you, Darren JDM Works. Sa mga taga-South. Ito yung kanilang FB page. Check natin yung temperature din. Yan. Temperature okay.
Yan, normal temperature. Thank you, Lord. Mag-horseback riding muna ating mga mag-iina. Nagustuhan nyo yung episode natin ngayon, don't forget to subscribe to my channel. Click the notification bell. Bigyan mo na rin ako ng thumbs up. Kung ikaw ay may big body, thumbs up natin yan. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Keep safe kayo lahat. Ciao!
I'm burning up now, taking higher levels. I'm in a bad spot, trouble to my knees. I need a taste, sipping on heaven. You got me waiting, waiting for you. We're chasing trophies, got me ready, don't you worry. I feel the power, I'm the champion. You got me running for the glory. Good, too good to let this go. Burning up now, nothing's gonna stop me. I'm going faster, wanna break away. I love the way it feels, it's the adrenaline, we're going all the way. 'Cause we never ever going down. You got me walking through the fire. We don't care, just like when we were young. Never run from the fight, yeah, we climb to the top. Never run from the fight, all the way to the top. Never run from the fight, yeah, we rise to the top. I'm on a rush now, winning, that's my focus. I need some ice, you gotta cool me down. I feel my Nirvana coming closer. You got me waiting, waiting for you. We're chasing trophies, got me ready, don't you worry. I feel the power, I'm the champion. You got me running for the glory. Good, too good to let this go. Burning up now.